Yun guys, and low tide. Nandito kami sa dagat ngayon guys, low tide yan oh. May dala akong pana. Baka mamaya makita tayo ng isda. Tapos dun tayo. Yan, lalangoy tayo dun sa malalim para mamana ng isda. Tsaka manguha ng mga seashells. Tara, samahan nyo kami. <laughs> Let's go! <laughs> Dito wala pa dito. May mga mari-mari yan. Hello! Guys, nakita nyo guys, ang lawak ko, hibas ng dagat. Yo. Grabe, nandito na kami sa gitna ng dagat oh. Oh, tingnan mo si Kuya Hercules oh. Grabe guys. Nanguha kami ng shell. Ayan. Yun guys, nanguha kami shell dito. Pang-ulam. Oh, may nakuha na ako pang-ulam oh. Pagkalmado dagat.
Malinaw pa.
Mm-hmm. Turo ko sa yung pag nakihiling ako kita ka.
Ay.
Turo ko sa iyo. Ayan.
Pangalan niya?
Videoan mo jellyfish. Ito.
Ah, nakakuryente yan?
Hindi, naka-video na.
Mm. Ay, oo, niling na.
Makati yan pag nakadikit sa ano mo.
Sa?
Ilalim ang hawak sa ulo.
Oh. Meron tayong nakuha ang seashell. Ayan oh, nakabuka pa oh. Di ba? Ayan oh. Parang yero.
Tigkakaykay pala.
Ang bibig niya parang yero. Hi!
One minute challenge.
Okay.
Lucky, lucky.
Ah, di ba? Halika, halika. Turo ko sa'yo.
Ilublob kayo, no? Dahil.
Sige, subukan mo. Ito ah. Uh.
Pwede pala ilublob.
Grabe, no? Tingnan mo kung papasukin, ha?
Raman. Ini yun, ini. Ay, bako man.
Saan?
Sarad. Saday pa. Balik pa to. Balik natin eh.
Sea urchin. Sea urchin kayo guys. Hanang saro.
Oh.
Diba?
Ano? Pwede oh, halika.
Nag-auto off siya pag nagpapatay siya bigla.
Ha? Ito. Ah. Lubog mo.
Nagpapatay siya bigla.
Ha?
Nagpapatay. Hmm.
Diba?
Starfish. Another starfish. May starfish. May starfish ulit.
Dala ko. Yan, o. Tuyong. Masap masakit. Sakto. Sakto sakit. Ding, ding.
Ah. So may tayong Wow. Super sa. Atong tuwa ng pangalan. Paano matanggal yan?
Hindi man lang yan. Natanggal din yan mamaya.
Bumutog nga niyan. Nag nagagada na ito pag nat natungtungan.
May walo-walo dyan, oh.
Halo-halo.
Walo-walo.
Pwede ito kaunan.
Si Snake.
Nangagat.
Yung makamandag yun. Wala, wala. Malabo na. Kunin mo. Kunin mo. Kunin mo.
Ay, ano?
Oh. Ito kaya ko na eh.
Ay. Ano? Ano?
Mm-hmm. Ayan.
Ano na, di na nagkikirin eh.
Ayan.
Turo you. Go.
So guys, ito po nakuha namin guys. Oh. Yan. Yan guys. Yan, tara. Lulutuin natin ito mamaya. <laughs> Uwi na tayo. Mag, mag high tide na eh. Let's go. Ha? Ulam banda dun, oh. Oo. Pwede. Oo.